Ayan, dito tayo sa update price tayo sa mga
Relo ni Boss Lando. Dito sa Tomas Mapua, no? Recto Avenue.
Lando, ano to? Mga segunda mano ba to? Mula muna tayo sa segunda mano na natin ito.
Oo.
Ito mga Boss Lando, magkano mga presyo to? Anong relo?
500 lang yan.
Ha?
500.
500 mga guys. So, citizen magkano? 700 citizen mga guys yan, no?
700.
Yan. 700. So, negotiable, negotiable, negotiable pa naman, 700. Alright. So, it, divers.
No, diver watch, no?
Diver what? So, 1.5 lang guys. 1.5. Nabubulol na. 1.5 to mga galing negotiable pa ha. Alright.
Okay.
Okay, so ganito pala. So, mayroon tayo ng ano. Medyo lumulabo mata ko.
Ano mong pangalan ng relo nito? Boss Lando?
Anong relo to? Ha?
AD Pace.
ABPs. So, magkano nga presyo Anton nito? 900. Yan, sa mga ganito mga ito.
900. Hoy.
O, magkasama naman kayo ng Khobuntin Vlog.
Oo, saka si Tony Vlog magkasama ngayon, no?
So, mayroon tayo rito, ano, Michael, Michael Kors? Labo ng mata ko. Ano to?
Karera.
Carrera.
Okay.
Yung gold plated guys, nang ganda, oh, look oh.
Oo.
Yan.
1.8.
Magkano? 1,800. Negotiable din. Lahat ng price nito mga guys.
Bulgari.
Bulgari. So, magkano ang Bulgari natin? 900.
900.
Magkano ang presyo to?
700.
700. Oh, yan oh.
Oh my God, oh.
Yan, pang ano. Okay, negotiable din ulit. So, yan oh, ito, mga relo to guys, yung mga 500.
Fossil. Yeah, Casio nga, 500.
Ayan. Ito ano?
Oh, gaganda, Tony Vlog, oh.
500.
Franck Muller. Franck Muller.
Pad Muller.
Oh, Franck Muller.
Ha?
Frank Muller.
Franck Muller. So, magkano ang presyo?
Yon.
Ito. So, 1,800.
1.8.
So, ang daming diamond, no?
Grabe, oh.
Ganda.
Franck Muller, 1.8 lang.
1,800. So, yan. So, mga Seiko 5 na ano,
Ano yan, diver?
divers. Ayun, no. So, divers natin magkano?
Oh, yun, oh. si Idol pala to.
Seiko. Magkano?
Shoutout yan.
1,500 mga guys yun. Napaka.
Sik, ano yan?
Ayan. 1,000. Diver watch.
Driver watch, no?
1,500.
Automatic. Oh, automatic.
Ayan. Ayun, automatic mga guys, oh.
Oo. Automatic, oh.
Oh, 1,500.
500. Oh.
Citizen.
Citizen. Automatic din.
Quartz lang. Automatic rin.
Automatic din, oh.
Automatic. Magkano presyo nito, Boss Lando? 500.
500.
Oo. Sa mga ano lang to, ah, segunda mano to mga guys.
Segunda mano.
500.
500.
Yan, sa mga original. Yan, sa mga ilalim natin ba so?
Oo, yun, oh.
Ayan.
Kita rin ni machine.
Michael Kors natin, Boss Lando, magkano? 1,200. Yan, Michael Kors. Lapit.
Yun. 1, 2.
Ayan, sa mga quartz lang.
Parts lang yan. Pero 1,200.
Ayan, quartz.
Galo.
1,200. Pang regalo.
So, ito boss, magkano to? Oh, 700.
700.
Oh, 700 lang guys, oh. Napakamura pang bata dito, pambabae rito, mga diamond, dami rin, no?
Wow!
Parang ano, bracelet din, no?
Oo nga, no?
Yan. Solid din to mga guys. So, magkano nga presyo nito, boss? 900.
900.
Oh, cute, no? May mga diamond, no?
Oh, diamond, no?
Ayun ang binabayaran, no? Yung mga diamond. Ano tayo rito mga segunda mano to mga guys?
Diamond. Oh.
Ito.
1, 2.
1,000
1,200. Anong relo to? Boss, Casio.
kaso. Yan, saka sa 1 to 200.
1,200.
Yan, no, stainless na black, ah, red dial, no?
Tayo. Red dial, oh.
So, ang relo to, boss?
Tag Heuer.
4, 1, magkano?
Formula 1. F1 yung sinasabi nila. Kaya Formula 1.
F1. Formula 1. So, magkano?
Okay.
Dalawang libo.
2,000.
Mga brand new to mga guys, ha?
Oo.
Quartz lang din siya, no?
Oo.
Quartz yan. Yan, mga mga G-Shock.
Tag Heuer. G-Shock.
G-Shock, hindi.
O, G-Shock na relo.
G-Shock. Original to mga guys, ha? Yan. 1.5, negotiable pa.
1.5.
G-Shock. Oh, yun, oh. Gumagana yun. 1,500 mga guys, ha? G-Shock. So, mayroon tayo nandito na Michael Kors brand new.
Yun.
Mike, magkano? Dalawang libo.
2,000.
Michael Kors na green dial, tapos ah gold.
Gold.
Gold. Gold plated.
Gold. Gold Rolex.
Rolex. 3.5.
2 2.5.
Rolex.
3.5.
3.5. Automatic na Rolex ha. Yun, automatic guys oh.
3.5.
Oh, green dial guys. Brand new. Ha?
Patek Philippe. Patek Philippe.
Patek Philippe, alright.
Okay.
So, ang price, price nito, magkano ang presyohan?
Patek Philippe, ganun din.
3.5 din. Oh, brand new mga guys ha.
3.5 din. Patek Philippe.
Patek Philippe, brand new. Formula 1.
Oo, Formula 1 din. F
Yung ano to, gumagana rin tong loob, no?
F1.
Lahat yan gumagana.
Gumagana lahat.
Ano yan? Tag Heuer?
Tabioer.
Tag Heuer.
Ah, top 5 lang.
Oo, 2.5.
Top 5, no? Top 5 ito.
Grabe, Tony Vlog.
Pwede na to mga guys, oh. Dami tayong mga dito.
Puro mga ano to ah. Submariner.
Oh, yun.
Submariner, Tony Vlog.
Magkano?
3-5 din yan.
3,500 automatic na ano.
3.5. Submariner.
Uh, Mariner.
Oh, submarine ah, submarine.
Bulol vlog. Ah, Submariner.
Oh, yan.
Bulgari. Oh, ang ganda rin ng look nito, guys, oh. Ang ganda ng itsura ito, 2,000 lang. Negotiable pa ba nga presyohan to? Swatch yan, mga guys. Magkano naman to? Ha?
1.8.
1,800 mga guys, oh. So, mag-interest kayo mga ganito. Yan. Dito lang kay Boss Lando. Ha?
Richard Mille.
Richard Mille. So, magkano ang presyo ng Richard Mille natin?
Ito, binibigay ko lang na ano yan, 2-5.
2.5.
2,500. Negotiable pa mga guys. Yan.
Yan, no? Titig.
Richard Mille.
Richard Mille.
2.5.
Uh, to 5, isang set.
Isang set.
Yan. Isang libo isang set na to, magkasama ng bracelet. O, pangregalo to mga guys. So, magkano ang presyo nito?
Oo.
Isang libo rin mga guys.
1,000.
So, pang may mga syota o asawa, pangregalo o mag-asawa.
Oo. Asawa, no? Shota, pwede sa asawa.
So, isang libo lang din, mga kasamang bracelet mga guys.
Sa may asawa, no?
Ha?
1,000.
Dito lang kay Boss Lando.
Yan, dito yan, oh.
Ah, dyan.
Ah, yung ano niya sa ibabaw.
Ah, yung, oh, oh,
Palitan yan, papalitan yan.
Pinapalitan para magbago ang look.
pinapalitan.
Oo.
Okay, so yun. Magka isang libo din.
Gucci.
Oh, Gucci. Oh, yun, dito, mayroon tayo rito mga guys.
Gucci.
Oh.
Seiko.
Pa, yan ang tinatawag na pagong.
Pagong.
Pagong na Seiko Divers.
Seiko.
Pagong na Seiko Divers mga guys. So, stainless, so red dial.
Alam niyo naman kay Boy kung sa akin, 5-5 yan.
5-5.
5,500. Oh, yun. 5 oh, 5 5 na
Alam na nila yun.
5-5.
Seiko Seiko da, ah, Seiko Divers na X.
Oh, Seiko Diver X, no?
Oh. So 5.5 daw.
5-5.
5.5 ang presyo mo dito. Oh, 5,000 gold dial na 3,000. Ah, 500.
500.
So gold ano siya? Gold. Alam na natin pag kinakasa sila na nakakalam nun.
Oo, alam na kung sino yung kumakas.
Omega.
Mega 4 yan.
4,000 ang Omega natin mga guys. So brand new brand new to mga guys ha. May lalagyan pa talaga to. Yan. Negotiable pa.
Oo.
4,500.
4,000 lang. 500.
Yan.
4-5.
Ah, Omega. Lock. Oh, yan makita mo sa ilalim guys oh.
Yun, oh. Oh, kita yung machine, oh.
Machine oh. Ah, Omega.
Omega din.
Ayan, Omega rin mga guys. Ah, gold plated na ano, alam mo na, maganda.
Oo.
Stainless. Ah, black dial.
Okay.
So automatic rin siya.
Oo.
2,500.
Automatic.
Automatic. Yan.
Automatic, oh.
Kita mong machine oh.
Kita yung machine.
Alright. Oh, di ba?
Alright, oh.
Napakaganda. 2,500 dito wala. Ah, mga quartz lang.
Wala. Puro parts talaga.
Ang quartz natin, yon.
Dalawa yung ano niya, no? Yan.
Orasan.
Ah, Dorasan. So napaganda nito mga guys. Oh.
Saka makikita mo naman dito sa likod.
Oh, yan sa mga dito sa likod ba guys. Oh, yan oh. Kita mo ang likod natin, ang loob. So ito pong yung sinasabi nga nila kung magpunta ka sa kabilang bahay, dito ka sa maliit na orasan.
Hmm. Oo.
Sa pamilya mo dito ka sa malaki.
Siyempre, malaki para makita ka, makita mo.
Malaki. Okay O maaga ka umuwi. <laughs> o yan magkano 2,000 ah, 4,500 pa rin. Ay 5,000?
Oo.
5,000. Wow. So dalawang orasan natin dito maliit at saka yung dito sa ibabaw.
Oo.
Saka ito importante, oh, yan.
Pampamilya.
O yan ang ilalim natin mga guys, ang ano.
Oo, kitang-kita, no?
Kita ma Okay, shout out po.
Oy.
Ah, sige, sige. Ah, sige, ingat, ingat.
Ingat idol ah. Ingat, ingat. Salamat, salamat.
Ah, shout out po kay ano sa Bornok TV.
Cyborn of TV, no?
5,000. Hindi pa kayo makapag-avail sa mga relo ni Boss Lando rito.
Really? Oo.
Pumunta na kayo. So mayroon tayo rito mga hindi lang mga relo so mayroon siya. Mayroon tayong mga klaseng glass dito, rival.
Meron ding ano, Ray-Ban.
So magkano mga presyo naman to?
Oo.
1.8 yan.
1,800 mga guys.
Original, original yan.
Original to guys, so may lalagyan tayo no. Yan, may mga brand new.
Oo. Oakley, Oakley, Oakley.
No, ah, punta na kayo.
Recto sa kabilang side sa Tomas Mapua no.
Oo, Tomas Mapua.
O, dito lang sa mga latagan na na yan.
Yon.
Alright, salamat.
Shoutout din sa idol natin, nandiyan dyan sa tabi. Yay. Shoutout dyan. Oh, yan.